Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matahimik na may katapangan ang ugali ngayong araw. Hindi makukuha sa mga pakiusapan at hindi basta kayang maiisahan, matalino na may wise na kaisipan, at mahaba ang pasensya, pero kayang ilabas ang katapangan pagkailangan. Sa pagkita ng pera ay ayaw ng may mga kalokohan, may takot na mabalikan ng karma ng kamalasan, maligaya sa mga ginagawa para sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 21, number 40 at number 11. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at may mapanuring isipan na matalino para sa mga gawain ay laging masaya sa mga ginagawa dahil laging may pag-asa na makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay. At ang nasa isipan pag masipag ay kayang maging maunlad ang kabuhayan. Maaruga sa magulang, handa laging makatulong, laging maingat sa pagtitiwala ng safe, ang nasa isipan ang pamumuhay, at sa trabaho ay mas gusto pa ang mag-isa na gagawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 24, number 17 at number 30. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May mahabang pasensya sa dapat na gagawin, at masipag. Ayaw lang ng nakikisuyo sa ibang tao, at kung nasa trabaho ay walang pagpapataan sa mga gagawin, at lalong ayaw ng mga usapang kaberdehan at tuksuhan ng pagmamahalan, maingat sa dapat na gagawin, para ang pamilya ay laging may maayos na buhay na masaya, at naninigurado sa mga sinasabi at ginagawa, para hindi mapasok sa problema. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ang mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 21, number 42 at number 14.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung nasa trabaho bago gagawa ng gawain, ay gagawa ng plano na pag-iisipan muna para maging mas maayos ang lahat, may ugaling matapang, na may kahabaan ang pasensya, pero pag nagalit ay pwedeng makapagsalita kagad para sa ikakaayos ng lahat, matyaga para makaipon
Ng maayos na pera, at kung mga kalokohan sa pagkita ng pera, ay hindi kayang sumama para walang maging kamalasan ang nasa isipan, hindi nagtitiwala kagad at mapanuri sa lahat ng nakikita at ginagawa, masaya sa pag-aaruga sa mga kapamilya para laging masaya ang tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color pink, number 10, number 24 at number 40.
Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Mapagbigay at masinop sa trabaho, mas gusto ang matahimik na araw sa trabaho, at kung gagawa ng ibang pagkakaperahan, ay ayaw ng may kalokohan, may striktong
Ugali sa mga dapat magawa, para sa ikakaganda ng mga gawain, maaruga sa pamilya lalo na sa pagkain ng pamilya para maging malusog ang mga nasa tahanan, ayaw ng mga usapang may kaiabangan, at salitang pwedeng makasakit ng damdamin ng ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 22, number 34 at number 29.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Hindi nagbibigay ng pagtitiwala kagad para walang mapasok na suliranin, at may isipang laging wise, kung sa paggawa na masipag para makaipon ng maayos na pera. At may mapanuring mata, ayaw ng mga usapang may tuksuhan. Ng pagmamahalan, sa tahanan ay laging may masayang relasyon, ang gusto para walang makakapasok na bad energy sa pamamahay, mapanuri sa kausap at sa mga dapat na gagawin, ayaw ng maraming paligoy-ligoy na usapan, kung sa pagseselos ay wala sa isipan may tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 36, number 14 at number 25. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung nasa trabaho, ay masipag at matyaga sa mga ginagawa. At may kadalian namang mainis, mas gusto ang matahimik na araw sa trabaho, masigla ang isipan pagkasama na ang pamilya, at masigla na pag-uusap ang gusto sa tahanan. Ayaw ng maraming pag-uusap sa ibang tao, dahil may ugaling mainipin, kung may sinabi sa kausap ay gagawin, ayaw ng napapahiya, madisiplina at may matapang na ugali, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 29, number 31 at number 8. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga at matahimik na araw ang gusto kung nasa trabaho ay laging uunahin na makatapos ng maayos, at sa trabaho ay may madisiplinang ugali, at hindi basta mapapakiusapan, may paninindigan sa mga sinasabi, masinop sa pera, hindi kagad magpapautang, at laging inuuna ang pangarap na makaunlad sa pamumuhay, mas gusto ang mag-isa na magtrabaho, at laging gusto ay masasayang usapan, para laging may positive energy sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 14, number 20 at number 34. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at ayaw nakakakita ng mga usapang suhulan ng pera, laging una ang mapasaya ang buhay pamilya, laging masipag sa mga gagawin para makaasenso sa pamumuhay, at kung nasa trabaho pag sinabi ay gagawin, dahil may matalino na kaisipan.
Para sa mga ginagawang trabaho, masaya sa mga ginagawa, para ang buhay ay laging nakakagawa ng good energy ng swerte. Kung sa trabaho ay mas gusto ang mag-isa na gagawa, nang walang makakaabala, at pag may sinabi sa kausap ay talagang gagawin, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color green, number 15, number 29 at number 17.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, laging una mabigyan ng maligayang buhay ang pamilya, at masinop sa mga ginagawa, at hindi gagawa ng kalokohan kung sa pagkita ng pera, ang nais ay magtrabaho ng mag-isa, kung nasa trabaho ay laging maingat sa mga ginagawa, at ayaw ng mga suhulan ng pera dahil may takot mabalikan ng karma ng kamalasan, sa trabaho ay matapat sa napasukang pinagkakakitaan, dahil hanggat may trabaho ang nasa isipan, ay hindi basta madadalaw ng suliranin ang pamilya, at laging gusto ay napapasaya ang buhay pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 25, number 17 at number 19. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at hindi nagtitiwala kagad, lalo na kung tungkol sa pera na makakausap, at kung nasa trabaho ay hindi makukuha sa kinang ng pera, masikap sa mga ginagawa para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, may mapanuring isipan, at kayang ilabas ang katapangan kung kailangan, matyaga sa lahat ng oras sa mga gagawin, para kayang maging mayaman sa ikakaganda ng pamumuhay, sa mga ginagawa ay maingat para walang maging problema. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number 34, number 15 at number 20. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
May ugaling maunawain para sa ikakaganda ng magagawa. At sa pakikipag-usap, at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, hindi kagad nagtitiwala kahit pamatagal ng kasama.
Lalo na sa pera, laging masaya sa mga ginagawa para mapasaya ang buhay pamilya. Ayaw ng mga usapang may kalokohan, lalo na sa mga chismis, at tuksuhan ng pagmamahalan, at hindi gagawa ng trabaho ng walang plano, maingat sa mga ginagawa, may katipiran sa paglalabas ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 25, number 13 at number 28.